Okay, ah, good afternoon mga kabirada, no. Dito tayo ngayon sa uh, Bypass Road ng ah, Barangay Sambiray, no. Kasi nakikita natin mga kabirada sa Metro Manila, no. Sa sobrang lakas ng init doon, mga kabirada, nakakaluto sila ng itlog. Ah, sa gitna na ng init, ha? Sa gitna ng init, yung malakas na init ng araw ngayon na summer. So nakakaluto sila mga kabirada ng itlog. So dito tayo ngayon sa area kung saan try natin mga kabirada. Dito ko sa Aklan ngayon ha, sa province of Aklan. Ah, kasi sa Metro Manila mga kabirada at sa mga ibang lugar, napaka ah, lakas ng init kaya nakakaluto sila ng itlog sa araw lang ha, araw. So kung isipin nyo kung gaano katindi mga kabirada na nakakaluto ka ng uh, itlog sa sikat lang ng araw, no? So ngayon para malaman natin, try natin dito sa Aklan kung gaano katindi ang init sa Aklan mga kabirada para malaman ninyo. Live to ha. Walang daya to, walang daya. Baka iba dyan, linuluto muna, linalagay. Tayo walang daya dito mga kabirada ha. Walang daya to. So kailangan muna natin gawin, ipakita natin atwal kung gaano katindi ang init mga kabirada ha, dito sa Aklan. Kung makaluto tayo ng uh, itlog na naluto natin sa sikat lang ng araw sa tanghaling tapat na ito, sigurado na antindi ang init mga kabirada. Okay? So ngayon, ipapakita ko na sa inyo, kumpleto ako. May kawali, may kutsara, may itlog, tsaka may uh, mantika tayo. Okay? Para makita natin kung gaano katindi ang uh, sikat ng araw kung makakaluto tayo ng itlog, ha? Ito. Okay, dito tayo sa gitna. Itong gitna talaga ng sobrang init, dito tayo ngayon. So makikita ho ninyo, ayan. May dala akong kawali. Ayan, ha, kawali po yan. Ayan. Ayan. So lalagyan ho natin ng kaunting mantika, mga kabirada. Ha? Kaunting mantika lamang. Okay. Kaunting mantika lang, ha. Yan. Kaunting mantika lang. Ayan. Ayan.
Yan. Okay, kutsara, ginamitan natin ng uh, kwan. So maya-maya tingnan natin si pina, kung gaano katindi mga kabirada at uh, para malaman ninyo, no, kung totoo nga ba nga pwedeng makaluto ang uh, sikat ng araw sa tanghaling tapat ngayong summer ng itlog mga kabirada. Okay? So, hintayin-hintayin natin maya-maya mga kabirada, no, na uminit para malaman natin mga kabirada, no? So, matindi ang init. Okay? Okay? So, try natin mga kabirada, no? Try natin ang uh, itlog. So, paanohin muna natin mga kabirada, no? Dito yan, eh, kasi sa Metro Manila nakakita tayo mga kabirada na nakakaluto sa uh, init ng uh, araw, no, sa Metro Manila at sa mga sa ibang mga lugar, particular Bacolod, no. Dito sa atin sa Aklan, try natin mga kabirada kung makakaluto tayo, okay? So sige, ito na. Uh, uh, ito yung itlog mga kabirada. So uh, basagin natin ang itlog dito. Ayan. Okay. Ito, basagin natin. Tsaka ayan. Try natin mga kabirada na lutuin. Kung makaluto tayo mga kabirada. Ayan, sige. Okay. So basag. Yan, hindi yan piki ha. So hindi yan piki. Talagang inano natin. So ayan. So itapon na natin yan mga kabirada. So hindi yan piki. Try natin kung makaluto talaga. Ha? So tingnan natin. Ayan. Kung makakaluto nga ang sikat ng araw mga kabirada. Dito yan sa province of Aklan. Ano? Province of Aklan. Kung makakaluto tayo ha, hindi piki yun. Makita nyo naman, binasag ko yung ano ha. Binasag ko yung uh, itlog mismo na nakita ninyo. Okay?
So kung gano'ng katindi mga kabirada, makaluto tayo ng itlog sa sikat ng araw, ibig sabihin, matindi ho mga kabirada ang init mga kabirada. So delikado sa ating mga kababayan na sige, tingnan nga natin. Ebe? Okay. O, sige, try natin. O, try natin. Kung makaluto talaga ang init ha. Kung makaluto ang init, di okay. Mm-hmm. Sige, try natin yan mga kabirada ha. So tingnan ninyo. Hindi ho yan daya. Okay. Hindi ho yan daya mga kabirada ha. Walang daya dyan kasi nakita ninyo ang itlog pagbasag. So nakita ninyo. Okay. Kasi yung iba mga kabirada, nakita ko na nano lang, parang nakita mo na, luto na siya ba? Okay. So ito. Mm-hmm. Yon. So at least kita ninyo yan mga kabirada ha. Kung pumuti na siya, ibig sabihin naluto siya sa init. Okay. Pero kung hindi siya pumuti, ibig sabihin hindi kayang lutuin ang itlog ng init dito sa Aklan. Okay. Okay. Totok mga kabirada, kay try naton, no? Para makita ninyo mga kabirada kung totoo nga na nakakaluto sa init. Kung maluto ito ngayon sa init mga kabirada, okay. Ha? Na sobrang init mga kabirada, no? Ayan, so tinitingnan natin kung makakaluto talaga. Ha? So dito tayo sa initan mga kabirada, no? Sobrang init. Sakit sa balat. Okay, try natin. Try natin mga kabirada, no? So kung makaluto talaga, no? Bumilog lang siya, sure ball na na maluluto siya. Okay?
Yan. So, nakatutok tayo dyan, ha? Nakatutok. Yan. Kasi kompleto yan, may karawagan, may dala ko. Talagang nag-eksperimento tayo dito kasi marami tayo nakikita sa mga ibang lugar, naluluto, no? Pero hindi natin alam kung yung pagluto talaga mismo binabad sa araw lang or talagang uh, ininit muna ang <laughs> ininit muna ang kawali bago linagyan ng itlog. So marami kasing ano dito eh, di ba? So mas maganda itong ganitong sistema, no? Mas mas mas, mas maganda ang atwal na makita, di ba? Di ba? Di ba? Tama? Mas maganda yung atwal na makita. Try, try natin. Ah, ha? Aba, bumilog nga oh. Okay. Oh, sige. Sa no, nagabilog, nabilog mga kabirada. So ibig sabihin talaga mainit. Okay, sige, sige, maya-maya pa. Okay. Kasi sa ano mga kabirada oh, sa ba, sa kutsara oh, dumikit na oh, dumikit sa kutsara. Ibig sabihin mainit talaga, no? So mainit talaga mga kabirada kasi dumikit na sa, kita niyo ba ang kutsara ko? Oh, dumikit na sa dumikit sa kutsara. Ibig sabihin, so eksperimento tayo mga kabirada. Tutukan nyo ang eksperimento natin, no? Eksperimento tayo para malaman, no? Yan. Pag naluto yan, oh, okay siya. Kaya lang tiis tayo sa init, talagang mainit. <laughs> Di ba? Ah, ganun yon. Okay. So share share nyo mga kabirada ang ako eksperimento ngayong umaga uh, dito sa itlog o dito tanghali ngayon. Share ninyo itong eksperimento ko ngayon. Kasi sa mga ibang lugar mga kabirada, ah, uh, nakakaluto sila ng itlog, partikular sa Metro Manila, Bacolod, nakakaluto sila ng itlog. Ngayon dito sa province of Aklan, no? Province of Aklan, try natin din na makaluto man ng itlog dito. Kasi sa ibang mga lugar, sobrang init mga kabirada, no? Kung dito sa atin sa Aklan, makaluto din tayo ng itlog, ibig sabihin, matindi rin ang init mga kabirada, no? Okay? So, yan. Okay, sige. So, inantay-antay natin kunti mga kabirada, ilang minuto, para ho maluto itong itlog. Ayan. Ah, bumubuo ang itlog mga kabirada. Okay.
So, eksperimento tayo mga kabirada para malaman natin kung ano katindi ang init dito sa Aklan mga kabirada, ha? Kung gaano katindi. So sige, painitan muna natin, no? At uh, hindi ko kayo mabasa, hindi ko mabasa ang inyong mga comment diyan mga kabirada, no? So ito, tutukan ninyo yan mga kabirada. Dito tayo sa gitna ng init, to. Okay, ang init dito ngayon mga kabirada, ayan, no, dito tayo sa tuktok ng bundok. Oo, para makita natin, oh, ang mga area maliwanag, oh. Uh, maano siya, ma ayan, balikan naman natin yung itlog natin. Ah, itlog natin. <laughs> Ang itlog na nilunuto natin mga kabirada. <laughs> Okay, so yan. Ay luto nga, malapit-lapit na maluto mga kabirada, oh. Oh, so matindi rin pala mga kabirada ang init mga kabirada. Sahel, oh. No? So maluluto talaga mga kabirada. Maya-maya, antayin ninyo. So baliktarin natin. Uh, talagang totoo nga, no? Ito walang halong daya mga kabirada. Atwal, atwal ha. Atwal, walang halong daya. At uh, para humakita ng ating mga kababayan na hindi natin dinadaya ang kanilang uh, panunood. Kasi una-una mga kabirada, marami na hong nagpalabas nito, marami nang gumawa itong summer. Pero dito sa Aklan mga kabirada, tayo pa lang ang gumawa ng pagluto ng itlog. Ah, paraan sa sikat ng araw ng tanghali ngayong summer. Ayan, di ba? So yon mga kabirada, no? Ang uh, itlog unti-unting natutuyo. Yan, mga kabirada, ha. Yan, sige. Uh, unti-unting natutuyo yung mga itlog mga kabirada. Yung itlog na linuto natin, no? So try natin, o oh, ha, o kaya mga kabirada, ang itlog, oh. Oh. Oh, ayan, nagaano siya, oh. Nabilog mga kabirada, talagang super init. Okay, pero ayan, oh. Ito mga sa kilid niya, tuyo na. Okay. Saglit lang. Itong sa kutsara mga kabirada, to. So maano talaga, mainit. So, sige. So mga ilang minuto na mga kabirada ang nakalipas, no? At yan.
So, tignan natin kung talagang mabuo siya ng gusto, na mabilog ba, mabilog ang itlog, no, maluto talaga siyang kulay puti, no? So, okay siya. So, ibig sabihin mga kabirada, dito sa Aklan, hindi katindi, hindi gaano katindi ang init mga kabirada, no? Kasi sa ibang lugar, luto ang itlog, eh, sobrang init. Di ba? Luto, uh, sobrang init. Kaya lang ito may may ano siya, may yan. So sobrang init mga kabirada. Hawakan nga natin kung gaano kainit ang ano. Eh, mainit nga talaga. Mainit ang ano, karawagan, ano. Yan. Yan. So, okay. So, na ano lang siya, parang bumilog lang mga kabirada. Sa ilang minuto, bumilog lang siya, pero hindi siya naluto. O, ibig sabihin, dito sa atin, yung nakita natin nung nakaraan, na, eh, ano, na itlog, puting-puti siya, parang linuto ba sa mantika, sa gasol, no? Kaya medyo nakakaduda mga kabirada na ganon katindi, no? Ganon katindi ang ano ng mantika. Pero dito sa atin, no? May napanood kasi ako sa ibang mga vlog, mga kabirada, na paang itlog, parang as in dumaan sa apoy, mga kabirada, no? Duma, parang dumaan ba sa apoy? Okay? So dito tayo, hindi tayo dumaya, o hindi tayo nagdaya mga kabirada para makita ho ng ating mga viewers, ating mga kabirada, na actual nating ginawa dito mismo sa initan, ma? Sa gitna ng initan mga kabirada, no? Para makita nila na hindi natin sila dinadaya. Mahirap. Kasi mahirap yung magdaya ka eh. Na ang ka, ang ano, ang ang karawagan, yung kawali pa, kawali, ininit mo muna tapos binuhat mo palabas. Tapos pagdating sa labas, siyempre mainit pa yan. Lagyan mo ng kunting mantika, tapos lagyan mo ng itlog. So madali, madaling maluto talaga, sobrang init ng ano eh. Sobrang init ng uh, kawali. Ah, yeah. Di ba?
Yun mga kabirada. Pero tayo, no? Okay? Ito mga kabirada ang nangyari sa itlog. <laughs> Yan ang nangyari sa itlog, oh. Hindi siya mabuo. Pero may ano siya, oh. Oh, ayan. Ito siya, oh. Hindi siya mabuo, pero mga kabirada, ano siya? Ayan. So ibig sabihin, hindi siya makakabuo, hindi siya makakaluto ang init dito. So, okay? So yun, ha, mga kabirada, walang daya yan. At least nakita ninyo. Ah, nakita ninyo ang sistema. Wala, hindi, oh. Okay, hindi maluto. So, ang iba dyan, baka, hindi ko man sinabi ha, pero mahirap kasi magdaya. May mahirap mo dayain ng tao, no? Paniwalain mo sa walang ano, walang katuturan mga kabirada. Okay? So, ayoko lang gayahin kasi mahirap. Tira talagang tinisting ko para malaman natin kung totoo nga na nakakaluto. Ayaw ko sa ibang lugar, ha? Sa ibang lugar. Kung matindi ang init, sa ibang lugar, may posibilidad mga kabirada na mangyayari na maluto talaga ang itlog. Eh? Di ba? So, siguro kung sobrang init na talaga, yung medyo matindi ang init, mga ilang degrees na. Dito sa amin sa Aklan mga kabirada, hindi na pa naman siguro gaano gid kasi kainit yan mga kabirada. Okay? So kita ho ninyo mga kabirada ha, hindi po na hindi nakaluto ang init dito sa atin sa Aklan, no? Ayan po, hindi hindi siya luto mga kabirada. Okay? So maraming salamat sa inyong pagsubaybay, sa inyong panunood at nakita